Gisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko, ano. Bahala na. Lagyan natin itong sitaw natin. Lagay tayo soy sauce. Tayong tubig, ano, para maluto yung ating sitaw. Ayan, ginawa ko na lang adobong <laughs> sitaw, ano, pero lalagyan ko ng pork. Ayan. Nagpakulo ako ng liempo, tapos in-slice ko ng yan, ganyan. Bali, adobong sitaw with liempo, o, di ba? Simmer na lang to, sandaling-sandali na lang kasi malambot na yung ating pork. Okay? Ayan, luto na po yung ating adobong sitaw with liempo. <laughs> Okay, tikman na natin. Ang sarap. Ayan na mga